Naging produktibo ang 3 araw na working visit sa United Arab Emirates ni First Lady Liza Araneta Marcos.
Bukod sa pagpapayaman sa ugnayan sa kultura at sining, isinusulong din ng unang ginang ang malaking papel ng kababaihan sa pag-unlad ng isang bansa. Narito ang sentro ng balita.
Nagtungo si First Lady Liza Marcos sa United Arab Emirates para sa kanyang 3 araw na working visit. Ang may bahay ng Pangulo ng UAE na si Her Highness Sheikha Salama bint Hamdan Al Nahyan ang sumalubong o nag-welcome kay First Lady Liza sa kanyang pagdating na kanyang labis na ipinagpapasalamat. Sa kanyang pagbisita ay pinuri ni First Lady Liza ang pagtutulungan ng Pilipinas at UAE sa usapin ng kultura, sining at heritage. Hanga rin si First Lady Liza sa mga Emirati women sa tagumpay nito bilang mga kapartner ng kanilang bansa sa pagsusulong ng pag-unlad. Ayon sa State News Agency ng UAE, natalakay kung paano pa pagyayamanin ang cultural at artistic landscape ng Pilipinas at UAE. Partikular na focus ang early childhood development at pamumuhunan sa human capital. Pinuri ng unang ginang ang papel naman ni Her Highness Sheikha Fatima bint Mubarak, ina ng UAE at chairwoman ng General Women's Union at iba pang mahalagang papel. Ito ay dahil sa suporta nito sa mga kababaihan at sa kanyang dedikasyon sa pagbibigay ng oportunidad na magpapalakas sa mga Emirati women. Nagbahagi rin ng UAE government kay First Lady Liza ng kaalaman kaugnay ng pagpapalakas sa sektor ng kababaihan at ang oportunidad na maiaambag nito sa isang bansa. Pinuri rin ng unang ginang ang hakbang ng may bahay ng UAE President sa usapin ng humanitarian work sa loob o labas man ng kanilang bansa. Samantala, nakapulong din ni First Lady Liza ang Emirates Nuclear Energy Corporation, Emirates Airline at iba pa. Habang nagkaroon din ng lunch ang unang ginang kasamang Filipino community sa UAE, matapos nito ang kanilang pagsasama-sama sa picture taking. Alan Francisco para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.